Guys, kain po tayo. Good morning. Ayan, late na ako nag-video. Tapos na pala akong kumain.
This one!
Ayan guys, yung ulam ko ano, laing. Pero di bale, may kakainin pa pala ako. Ayan, may ilaw yung aking ano. Ayan guys. Kain tayo. May spaghetti pala. Shout out po sa inyong lahat. Mga FB friends, silent viewers. Good morning. Ayan. Nakain ko yata yung sili. Ang anghang. Samahan niyo po akong kumain ng spaghetti. Ah. Masarap po. Good morning po sa lahat ng mga subscribers ni Ate Merz. Shout out po sa inyong lahat. Hindi na po ako magbabanggit. Basta lahat-lahat po. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa bawat comment nyo po. Na-appreciate ko po yun. God bless po sa inyong lahat.
Nagulat na ko, Lola. Nagulat na ko. Kino?
Hmm? Well, baby, bakit ka nagulat?
Because gulat kinabata.
Oh my God. Samahan niyo akong kumain ng spaghetti.
Let's go another way.
Kuha po tayo ng bread.
Here.
May bread pala.
Hoy, hindi. Hindi, huwag ka doon sasama.
Pero alam mo guys, hindi ako magtinapay. Ayun. Lunch po ito.
Ate, ate.
Ang harap din ng spaghetti.
Ate. Bum, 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 bum. Tada!
Masarap din po yung tinapay ko. Kahit na walang palaman. Masarap. Ito pong spaghetti, hindi ko po ito kayang ubusin. Kasi nag-rice na po ako.
Kain po tayo. Makalat talaga kainin ang spaghetti. Tapos guys, ayan no. Coffee. Ay, black coffee. Ayan. Ayan no. Paborito po ni Ate Merz, black coffee. Guys, sa lahat ng kumakain ako, morning, tanghali man yan o gabi, lagi po ako nagkakape. Sabay or kaya after. Malamig na yung kape ko. Ang takaw ni Ate Merz. Okay. Okay guys. Hindi ko na po sayang kaubusin. Thank you for watching po.